Nakaboto na ba kayo? Ako, nakaboto na.
Wala kaming pakialam!
Siyempre, pinili ko yung mga kapwa ko si Raulo.
Hey, y'all, come look at this.
Kaya kayo, maging wise kayo sa pagpili nyo, sa pagboto nyo.
Sana all.
Para hindi na maulit yung ibang nangyari dati.
Emotional damage.
Bali, pauwi na ako, tapos ko lang bumoto.
Wala kaming pakialam!
Pinili ko lang yung tingin ko mga taong dapat na iboto. Nakakadala na kasi eh.
Sorry, sorry.
Kaya ngayon, maging wise kayo sa pagpili nyo, sa pagboto.
Wala kaming pakialam!
Para hindi nyo pagsisihan pagdating sa huli.
Sana all.
Nakakapagsisi kasi. Ano guys, dito na muna ako. Bye.